Ilang linggo bago ang 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, nanawagan ang Commission on Elections sa mga botante na huwag suportahan sa halalan ang mga pasaway na kandidato. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, tinatayang nasa 300 na ang bilang ng mga kandidato sa eleksyon na pinagpapaliwanag nila dahil sa posibleng pagkakasangkot sa premature campaigning. Babala ng Comelec, kung mapatutunayang lumabag sa patakaran, maaring maharap ang mga kandidato sa disqualification at hindi na makakatakbo pa sa halalan ng panghabang buhay o kaya naman ay makulong. Giit ng ahensya, hindi na rin uubra sa kanila ang palusot ng ilan at kahit alisin pa ang mga poster pero huli na, maaari pa rin silang makasuhan. Samantala, may babala rin ang Comelec laban sa vote buying.
Ngayon, basta may nakita tayo, kahit na nandyan lang sa social media, may nagpadala sa atin ng pictures, magsho-show cause tayo. Mas maganda po yan para ang mga kababayan natin ay lumalakas ang loob na magreklamo. So doon po sa mga ngayon pa lamang ay na-offeran ng bayad o na-offeran ng in cash or in kind o pangako po ha, pangako lang, yan po ay vote buying na.